Dalawa ang nasawi at tatlo ang sugatan, kabilang ng isang pulis at dalawang miyembro ng Philippine Marines matapos mauwi sa putukan ang pagsisilbi ng warrant of arrest sa Barangay Semba, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Ang News Now sa report.
Alas singko ng umaga kanina nang ikasa ng pinagsanib na puwersa ng P N P at Philippine Marines ang pagsisilbi ng warrant of arrest laban sa isang alias Krega sa Sitio Lalaog, Barangay Semba, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Ang target ay kabilang sa top one most wanted municipal level at top four most wanted provincial level. Ayon sa otoridad, dalawang grupo ang nagsilbi ng warrant of arrest.
Uh, during the conduct of uh, service of warrant of arrest, itong sa grupo ni Kriga, uh, lumaban po sila. While approaching yung operating units natin, may sumabog doon sa perimeter niya. Naglagay siya ng I E D.
Dalawang miyembro ng Marine Battalion Landing Team five ang sugatan sa pagsabog.
Now, nasugatan ito sila, so we have no choice. Nakipag-engage yung subject.
Nasawi si alias Krega sa palitan ng putok habang dead on arrival umano sa ospital ang isang suspect na si alias Pyong.
Then, on the other side naman sa target, ganun din, while approaching, binugahan sila.
Dito nasugatan ang isang police captain na deputy chief of police ng bayan habang naaresto ang isang alias Bari.
Uh, yun na nga, nakuha naman doon si Barry Usman. Nakuha sa kanyang posesyon, may mga baril, uh, shabu at uh, paraphernalia.
Ayon sa Datu Odin Sinsuat Municipal Police, nakumpiska mula sa posesyon ni alias Krega ang isang Bushmaster rifle, isang magazine, handheld radio, weighing scale, canister, belt bag at limang gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng thirty-four thousand pesos. Habang nakuha naman umano sa posesyon ni alias Bari ang isang M sixteen rifle, caliber forty-five pistol, cellphone, airsoft gun, bandolier, suspected shabu na nasa tinatayang limang gramo.
Opo, uh, nasa kustodiya natin, uh, ginagawa natin ng document para ma-turn over sa Regional Forensic Unit as our standard operating procedure.